Guys, mamangkot kita sa aton mga viewers, no, kung anong purpose sang styro nga ginabutang sa kilid sang pader sang balay diri sa Cyprus. Ay wala kita pamangkutan di. Basi may mga kilala, guys, sa mga viewers ta da, may nakabalo kung anong purpose sang styro nga ginabutang nila diri, oh, sa pader. Nga ginabutangan nila sang styro sa gwa sang pader. Tapos palitadahan sang puro semento. Pero antes na may ano, may styro. Pares diri, oh. Diri sa pihak meron man. Butangan lang sang styro ang pader. Tapos palitadahan sang puro semento. Basi may nakabalo dira, guys, nga kung anong purpose, pa-comment bi kung anong purpose na. Sa bilog nga balay may ara tanan-tanan. Ginabutangan nila sang, no, sang styro. Oh. Tapos dire, butangan pa nila styro na. Kadto dira. Pihak. Wala ta kabalo kung ano ang purpose sang styro nga ginabutang nila. Nga butangan pa sang styro sa gwa sang pader sang ilang balay. Amo na dire ang sistema sang pabahay diri sa <clears throat> Cyprus. Basi may makakita sa aton nga video, paki-comment bi kung ano ang purpose na, guys. Halos palibot sa nabutangan styro. <clears throat> Kag ang amo sina ang styro ang ginabutang, guys, oh. Na. Amo sina styro. Ginabutang nila sa palibot sang pader sang isa ka building o balay diri. Diri sa Cyprus. Kay sa nabal-an ko sa Pilipinas daw wala man sina. Basi may nakabalo dira, palihog comment bi kung anong purpose na. Thank you.